Ug dinhi ning atong tulumanon, inyong masayran ang kamatuoran kay Unsay Bay Kamatuoran.
Brother Edgar.
Magandang araw mga kapuntos. Father, ito po katanungan galing po ito kay Julius Palanya Malibago. Huwag kayong gagawa ng larawang anumang nasa langit, nasa lupa o nasa dagat upang sambahin. Ginagamit niya, Father, ang Deuteronomio Kapitulo singko, uh, versikulo siyete ngadto sa otso. Atin mo nang mabasahin, Bro Francis.
Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin.
Nabasa na, Father, no, sa Deuteronomio singko, no, tayong mga Katoliko, yung marami tayong mga larawan sa ating sim- simbahan. Ano po ba ang iyong kasagutan?
So maraming salamat, Brother Edgar. Ang ating paglilinaw sa magandang katanungan ay nasa talata din. Balik muna tayo at unawain natin maigi ang talata na ginagamit nila dahil hindi lubos nila itong naintindihan. Sabi dito, huwag kang sasamba ng ibang Diyos maliban sa akin. So klarong-klaro, tayong Katoliko, hindi naman tayo sumasamba ng ibang Diyos. Ang Diyos Ama, Anak at ang Espiritu Santo lang ang ating sinasamba. Wala nang iba pa, no? At sabi dito, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyos ang imahen. So klarong-klaro, very specific. Ang ipinagbabawal dito ay ang Diyos-Diyos ang imahen. Bakit isali mo ang lahat ng imahen na Diyos-Diyos ang imahen lang po ang ipinagbabawal base sa talata na ginagamit nila at ang ating binabasa ngayon? Sabi dito, Diyos-Diyos ang imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa at nasa tubig upang sambahin. Sa ang ating paggawa ng mga sacred images, mga kaibigan, hindi naman upang sambahin, no? Hindi yun ang ating intensyon. Hindi katulad ng mga pagano. Atin munang babasahin ang intensyon sa mga pagano. Bakit gumawa sila ng rebulto? Ating babasahin ang Isaiah chapter forty-four verse seventeen.
Ang natirang kahoy ay ginagawa nga niyang Diyos na kanyang niluluhuran at sinasamba. Dumadalangin siya sa rebulto, iligtas mo ako sapagkat ikaw ang aking Diyos.
So kita ninyo mga kaibigan, gumawa sila ng rebulto at doon sila nanalangin at tinuturing nilang rebulto na ito na Diyos.
Iligtas mo ako dahil ikaw ang aking Diyos. Wala namang uh, Katoliko ang gumagawa nito. Na humarap tayo sa rebulto ni Maria, Maria, ikaw ang aking Diyos. San Jose, ikaw ang aking Diyos. Kahit ang larawan ni Kristo, hindi natin tinuturing ng larawan ni Kristo ay Diyos. So mga kaibigan, every time manalangin tayo sa Our Father, klaro-klaro, ang ating Diyos ay nasa langit. Hindi po nasa larawan. At yung uh, pambihirang kakayahan sa pagka mag-uukit, mga kaibigan, ay galing pala ito sa ating Diyos. Atin muna mabasahin ang Exodus chapter thirty-five verses thirty-four to thirty-five. Ito nakasulat.
Siya at si Aholiab, anak ni Ahisamak, na mula sa lipi ni Dan, ay binigyan ni Yahweh ng kakayahan para maituro nila sa iba ang kanilang nalalaman. Sila'y binigyan niya ng pambihirang kakayahang gumawa ng gawain ng mga dalubhasang mag-uukit.
So kita ninyo mga kaibigan, ang dalubhasang mag-uukit ay kakayahan pala ito na galing sa ating Panginoong Diyos, si Yahweh. So kita ninyo mga kaibigan, ginagamit ba ito sa mga alagad at lingkod ng Diyos? Ginagamit po, atin mabasahin, sa pamagitan ng paggawa ng mga rebulto ng mga kerubin o mga anghel. Atin mabasahin ang Exodus chapter twenty-five verse eighteen. Ito nakasulat.
Thou shalt make also two cherubims of beaten gold. On the two sides of the oracle, let one cherub be on the one side, and the other on the other.
So inyo makita mga kaibigan, ginagamit talaga nila ang kakayahan na galing sa ating Diyos. Gumawa sila ng rebulto sa cherubim or mga anghel. Atin unang mabasahin na sa loob ng templo sa Diyos, pinapasok ba ito? O meron bang mga carved images sa loob ng templo ng Diyos? Atin unang babasahin ang First Kings chapter six verse twenty-nine. Ito nakasulat.
And all the walls of the temple round about he carved with diverse figures and carvings. And he made in them cherubims and palm trees, and diverse representation, as it were standing out and coming forth from the wall.
So inyo na pakinggan mga kaibigan, and all the walls of the temple ran about.
The, he carved with diverse figures and carvings, and he made in them cherubs or cherubims. So kita ninyo mga kaibigan, linaw na linaw po. Saan po nila inilagay? The wall, the walls of the temple, round about. So pinalibot talaga, no? Sa buong dingding ng templo ng Diyos. At atin namang babasahin, no, kung ginagamit ba nila, so inyo na napaki, amin na napakita na ginagamit talaga nila ang kakayahan galing ni Yahweh sa pagkadalubhasang mag-uukit. Sa Second Chronicles chapter three verse ten, ito ang nakasulat, Brother Francis.
He made also in the house of the Holy of Holies two cherubims of image work, and he overlaid them with gold.
Kita ninyo mga kaibigan, mga kapuntos, he made also in the house of the Holy of Holies two cherubims of image work. So, meron talagang larawan na sa loob sa templo ng Diyos. Saan? Hindi lang sa dingding. Inilagay din nila sa Holy of Holies, sa banal at kabanal-banalan na lugar.
Knowledge. Amen.
Bakit po nilagay nila sa templo, sa mga dingding, at pati na din sa mga banal at kabanal-banalan na lugar sa templo? Bakit po? Ano po ba ang theological reason nila o theological reflection nila? Atin babasahin ang Isaiah chapter thirty-seven verse sixteen. Ito nakasulat, kapatid.
O Yahweh, na makapangyarihan sa lahat, Diyos ng Israel, lumikha ng langit at lupa, ang inyong trono'y nasa ibabaw ng mga kerubin. Kayo lamang ang Diyos ng lahat ng kaharian sa lupa.
Kaya pala, ah, nilagay nila ang mga larawan ng mga cherubim, mga anghel sa mga dingding ng templo. Hindi lang sa dingding ng templo, pati na din sa lugar, sa Holy of Holies. Bakit po? Sabi dito sa talata nating binabasa, O Yahweh na makapangyarihan sa lahat, Diyos ng Israel, lumikha ng langit at lupa, ang iyong trono'y nasa ibabaw ng mga kerubin. Kayo lamang ang Diyos ng lahat ng kaharian sa lupa. So kaya pala mga kaibigan, it is the symbol of the presence of God.
Mm.
Nandyan po ang trono ng Diyos.
Yes.
At ngayon mga kaibigan, kung totoo na hindi dapat gagawa tayo ng larawan, bakit po ang mga kapatid natin ng mga Iglesia ni Cristo ay gumawa ng larawan ni Felix Manalo? At ipakita natin, inaalayan pa ah, ng mga bulaklak.
Bulaklak. Mm.
At isa sa mga founder din sa mga uh, Christian denomination ay si Ellen G. White sa Seventh-day Adventist. Atin ipakita na naman, meron din silang rebulto ni Ellen G. White.
Amen.
So kung meron silang rebulto sa kanilang founder, bakit wala silang rebulto sa ating Savior? Dahil po, wala pa sila sa panahon sa ating Panginoong Hesukristo. Bakit mayroon tayong mga rebulto sa mga apostol at pati na ng ating Panginoong Hesukristo? Dahil ang simbahang ito ay nandyan na simula sa ministry ng ating Panginoong Hesukristo. At mga kaibigan, hindi po totoo na lahat ng imahen ay ipinagbabawal. Specific po ang ipinagbabawal sa talata na ginagamit nila, yung larawan na Diyos-Diyosan. Hindi kasali doon ang mga banal na larawan. May mababasa ba litra por litra sa Biblia na huwag kayong gagawa sa mga sagradong larawan? Kung makita ninyo yan, kami po ang unang nakaviolate sa utos ng Panginoon. At dahil wala kayong makita niyan, therefore, kami po ang nakatupad na mayroong mga sagradong imahen sa loob ng templo sa Diyos. Ang iyong templo, meron bang larawan sa mga kerubin? Kung wala, yan po ang utos na hindi nyo tinupad.
Tama.
Yan po ang ating sagot, Brother Edgar, sa punto por punto na dala mo mga katanungan. Kasama namin si Brother Francis Pilinio, Brother Edgar Laugan, Fight Ti Maria, Tatak C F D with a humble heart.
Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay Unsa Bay Kamatuoran.
Kay Kamatuoran.
Ako nang hinaot nga daghan kamog nakat-unan. Daghang salamat.